Hi guys, good morning. So ito ngayon guys, pakita ko sa inyo ang mga pangyayari na naganap dito sa amin. Hirap na hirap na kami dahil hirap-hirap na kami dahil wala na po kaming tubig na makukuha. Tingnan nyo yung maliit na sapa namin. Dito kami kumukuha ng tubig panlaba, panghugas, at pangligo. Pangligo. So ngayon guys, wala na kaming makuhanan ng tubig para panghugas. Ganito kahirap guys. Oh. Tingnan nyo yung ano namin, yung maliit na ginawa naming balon. Wala nang laman. O, tingnan nyo yung sapa namin, dry na dry. O, tingnan nyo yan. Yung mga ano namin, nagbutas na para makahanap sila ng tubig. Malamigan sila. Yan o. Tingnan nyo yan. Dahil sa mga kagagawa ng mga tao na putol na putol ng kahoy, kaya dapat dyan sila umaano ng tubig dyan sa mga puno. Ngayon guys, tuyong-tuyo na yung sapa namin oh. Paano na kami ngayon? Saan kami kukuha ng tubig?
Tubig.
O, tingnan niyo yung tubig na maliit oh, kukunti na lang. Yan oh. Yan. Yan, ganyan na yung tubig. Dahil sa hangin, hinihigop ng hangin yung tubig.
Harus
Kaya ngayon guys, wala na kami. Kawawa na yung mga isda. Wala na silang mapuntahan na tubig. Now, tingnan nyo yan. Yan, mga ano yan, yung butas na yan. Yung ano yan sa sapa, yung sa Bisaya, kalong. Yan, tuyong-tuyo na talaga. Dry na dry yung sapa namin. Diyan kami kukuha ng tubig. Ito oh. So, ito ya guys, yung mga husto guys, may laman yan ng tubig. O, tingnan niyo yung tubig namin oh. Yung sapa namin, wala na talagang laman. Oh, yan. Papunta doon sa baba, sa taas. Wala na kaming tubig. Paano na kami ngayon? Wala kaming suporta dahil Ano, yung sapa namin, dyan lang kami nakinabang sa tubig. Paano na ngayon, oh, wala nang tubig ang sapa namin. Kaya guys, naisipan na lang namin na magbutas kami para gawing balon. Tapos dyan kami kukuha ng tubig. Paano kami makapaglaba nito? Hirap na hirap na kami, pati pag-inom, wala kaming mainom. So ngayon guys, ito ang ginawa namin, nagbutas kami. O, tingnan nyo yan guys. Yan o.
Di pala pa
Diyan na sa pinakailalim ang tubig. Kukunti lang nga oh. Diyan kami. Oh. Yang butas na yan, yan ang maghanap kami ng tubig para makakuha kami ng tubig. Oo.
Ikaw na taron mo.
Oo. Tingnan niyo yan guys. Bigyan sa kami Clyde. Para makagawa kami ng ano, gumawa kami ng balon. Diyan na sa pinakailalim, ganyan kahirap na wala na kami talagang tubig guys. Oh, yung tubig kinuha ka na sa mga pundo ng nawasa. So ngayon guys, yung imagine yung ano, yung lahat na pamilya doon
Wala pa.
nagkatabo. So ngayon wala na. Oh, tingnan niyo yan oh.
Uy.
Yung laman ng tubig.
Ah, wala pa gani. Uy!
Kunti lang.
Balay gani siya. Sumuka po siya. Ay. Ah. Ikaw na taron na.
Yan. Maliit tubig.
Wala pa gani. <laughs>
Yan. Ayan. Magbuho ko yan. Clyde oh. Clyde.
Kani pong gibuhuan kay wa lang ko.
May tubig. Wow.
Binyog lalim mag ano, wala pa'y sulod na oh. Dito, wala yan oh. Gahi na. Asa ka mag oh.
Panas na na. Basta gahi, panas na na. Kuhaon to na ko itong buntanan nga pagkalot.
Di na makuan, gahi na.
Kuhaon ganito na ako nung buntanan nga pangkalot.
Ay sana nyo ikuan diri be kay amo saning humanon be. Makuha mig tubig. Oh, wala pa gahi na gani no.
Isa.
Oh. Di na mo assist imong papa na ko.
Ti, ikaw na pud, ti, oh. Yan. Ikaw na pud.
Wala.
Lay, lay. Lay, lay.
Ano yan?
Kaon.
Diyan ito balik.
Isan.
Kadyot lang kay.
Saya nga kayo sa pusta ka. Sige ko kaliktan.
Hmm?
Sige ko kaliktan.
Sa?
Nagduminomi.
Kadyot lang kada. Ay sagwan ni kay. Kani na lang.
Yan.
Ato yan do. Di pa ni madali-dali, di patubigan pa ni.
Ano yan? Ayun ko nung wala ba? Yan na lang, balik na lang ito. Balik ng yuta. Oh, kanita.
Dili kumaarang. <laughs>
Ako diya, mabe. Ako diya.
Kadyot lang, Clyde, kadyot lang ay sagreklamo diha.
Marang.
<sighs> Ang hirap.
Guys, kawawa na dito sa mama.
Ay, Diyos ko po.
Gawin ng bako namin. <laughs>
Ginawa akong bako ni Tiyan. Okay.
Merong butas.
Oh, picture niya. Diyan, Oh.
Tara, guys.
Yan ang tubig namin. Para makaigib kami ng tubig.
Tubig. Butas ang
Binagbutas kami. Hi.
kawawa. Ito ang kinuha ni ma'am sa bako. Ito. <laughs>
Ganyan ang buhay probinsya, Lord. Oh, guys. Para makahanap kami ng tubig. Okay.
Kanina,
Okay, Clyde. So ngayon guys, i-update ko lang kayo pag matapos na sa paggawa namin maraming tubig. Sana daming tubig dito guys. Bye! <laughs>
Balongan?